Masiglang umaga po sa ating lahat, mga kaibigan. Sumasa inyo ang palatuntunang CMN Pilipinas. Napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Huwebes, ika-27 araw sa buwan ng Nobyembre. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa atin pong mga balita sa araw na ito ng Huwebes, unahin po natin ang magiging kalagayan ng panahon. Ang severe tropical storm Verbena ay patuloy na gumagalaw palayo ng bansa sa direksyong pakanluran. Ito ay nasa ibabaw ng West Philippine Sea kaninang madaling araw at inaasang makalalabas na o nakalabas na ng Philippine Area of Responsibility kaninang madaling araw. Sabi pa ng PAGASA sa kanilang pinakahuling weather bulletin, sinabi ng PAGASA ng bagyong si Verbena ay mahigit ng 300 kilometro ang layo sa Pag-asa Island, Kalayaan sa Palawan at gumagalaw ng 20 kilometro bawat oras. Matapos ito, babagal ang galaw ng bagyong si Verbena patungo sa direksyong pakanluran southwestward hanggang bukas ng umaga o hapon. At lilipat naman sa direksyong north-northwestward habang patuloy na mabagal ang paggalaw hanggang gabi ng Biyernes at Sunday afternoon. Sinabi ng PAGASang napanatili ng bagyong si Verbena habang palayo na ng bansa ang maximum sustained winds ng 95 km per hour at may pagbugsong umaabot ng 115 km per hour. Samantala sa karagdagan pa nating mga balita, nakita naman ng may 30 Chinese military at Coast Guard ships malapit sa apat na Philippine held features sa West Philippine Sea ayon sa opisyal ng Philippine Navy. Ayon kay Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, hanggang alas 5 ng hapon ng Lunes at umaga ng Martes may apat na Chinese Navy ships at 8 Chinese Coast Guard vessels sa Bajo de Masinloc. Isang barko ng China ng kanilang Navy at 6 na Coast Guard vessels sa Ayungin Shoal, isang Chinese Navy ship at 5 China Coast Guard vessels sa Escoda Shoal at 5 Chinese Coast Guard vessels sa Pag-asa Island.
Sinabi ni Admiral Trinidad, wala namang nakitang agresibong kilos ang mga barko ngunit iligal ang kanilang presensya. Inaasahan daw naman nila na ito ay bababa habang dumaraan ang bagyo sa West Philippine Sea. Tinutukoy niya ang bagyong si Verbena. Binigyang diin ng naval official ng Pilipinas na patuloy ang pagpapatrolya ng Philippine Navy at Philippine Air Force sa lugar na sa panahon ng dating Pangulong si Rodrigo Duterte ipinagbawal ang patrolya ng Philippine Navy at Philippine Air Force maging ng Philippine Coast Guard sa mga lugar na gustong agawin ng China. Ang West Philippine Sea ay bahagi ng South China Sea na inaangkin ng buo ng China. Ngunit nanalo sa isang international arbitration case noong 2016 ang dating Pangulong si Benigno Aquino na nagkakansela sa claim o pag-angkin ng China sa buong South China Sea. Samantala, ipinag